The before and after makeup.
SolennHeussaff, nagka-black eye. Totoo nga bang si Nico ang may kagagawan? Kung matagal ka nang sumusubaybay sa showbiz, siguradong kilala mo si SolennHeussaff, isa sa tinaguriang ItGirls ng fashion at advertising world. Kasama niya noon sina Isabel Daza at Georgina Wilson, at hindi maikakailang lakas makaglamour nila noong kasagsagan ng kanilang karera. Pero hindi lang siya kilala sa fashion. Sa paglipas ng panahon, si Solenn at ang kanyang asawang si Nico Bolzico ay naging #couplegoals ng maraming netizens. Simula nang ikasal sila noong 2016, lalo pa silang minahal ng publiko sa pagiging totoo, kalog, at hands-on parents. Ngayon ay may dalawa na silang anak, si Tylin na ipinanganak noong 2020, at si Mylis, noong 2022. Kaya naman nagulat ang publiko kamakailan nang makita ang aktres na may itim sa mata o black eye. Dahil sa mga sensitibong isyu sa lipunan, hindi maiwasang maraming netizens ang magtanong: “Anong nangyari? Sinaktan ba siya? Sino may gawa?” Pero linaw agad ni Solenn, walang dapat ipag-alala. Aksidente lang daw ang nangyari, at galing pa mismo sa kanyang anak na si Mylis. Sa Instagram story niya, pabirong sabi niya, "This was a Mother's Day gift by Mylis. Accident headbutt while sleeping. Next time, I'll sleep with a helmet." Kitang-kita sa kanyang IG photo ang namamagang mata na kulay ube at dilaw, pero kahit may pasa, game pa rin si Solenn sa pagpapatawa. At syempre, gamit ang makeup, naitago rin agad ang black eye niya. Ang nakakatuwa rito, maraming mommies ang nakarelate. May nagsabing, "Yung baby ko na headbutt ako sa ilong. Yanig talaga ulo ko. Akala tuloy nila sinasaktan ako ng asawa ko." At totoo naman, napaka-active ng toddlers, at kailangan talaga ng konting ingat at maraming pasensya. Bukod sa pagiging hands-on mom, si Solenn ay kilala rin sa showbiz. Unang nakilala sa Survivor Philippines 2010, at mas sumikat pa nang gumanap siya bilang Cassiopeia sa Encantadia. Ang nangyaring black eye ay paalala lang kung gaano ka-unpredictable, and minsan, nakakatawa, ang buhay ng pagiging magulang. Sa dulo, kwento ito ng isang celebrity mom na, tulad ng karamihan sa atin, nadadali rin minsan ng baby headbutts.